Kana. Pagpag! Tapos, kakatas po yan. Ikakatas mo yung ito, ganito sa sugat mo. Tapos, pwede din i-cover mo itong, pagkatapos mo itong makatas, yung parang lagay mo dun siya sa sugat mo. Ilalagay mo itong buong dahon. Tapos, lagyan mo na na siya ng pantakip na tela para doon sa sugat. Tapos, kinabukasan, ano, hilom na yung ano mo, yung sugat mo. Ito lang yung gamot namin dati sa probinsya. Dahil malayo kami sa city, kaya hindi kami agad nakakakuha ng gamot. Ito lang siya, oh, yung halaman na to. At nakita ko dito ngayon. Ang dami niyan sa amin noon. Nung marami pang damo doon na hindi pa mga tubo. Ngayon kasi mga tubo na yung nakatanim. Dati mga ganyan. Yan. Yan lang yung gamot namin sa sugat. Hagunoy po yung tawag namin dito. Hagunoy na uh, dahon. Ito lang siya. Yan. Diba? Yung hindi mo ma-explain bakit nakakagamot, <laughs> nakakaano basta. Eh kasi ano to eh, nature to eh. Yan lang.